Hey yo, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Nakatambay tayo sa U P Diliman. Now going here, gumawa ako ng isang video na naglabas ako ng aking gigil. <laughs> Sa tingin ko yun ang gagawin ko ng title dun sa video na yun. Maglal-, uh, maglalabas lang ako ng gigil. But, um, that video na mapapanood nyo before this, i-upload ko bago to, yun yung video na kung saan nagbigay ako ng counter feedback dun sa nag-feedback sa akin tungkol sa kung paano ako mag-review ng motor. And sa video na to, I'm gonna go over the other fence and I'm gonna, just to be fair, I'm gonna go over yung ano naman yung perspective ng, ng karamihan. Kasi dun sa review, dun sa pagre-review ko ng motor na diniscuss ko dun sa video na yon na ni-, ilalabas ko nga before this, sinabi ko dun na I'm reviewing the bike for myself. Now, let's go over the fence and let's discuss ano naman yung pananaw ng, let's say, pag nagre-review ka ng motor na para naman sa karamihan, for the general public, for the general buying public. Kasi sa tingin ko, dito sa Pilipinas, karamihan sa mga nagre-review ng motor ay more on, nagpo-, pinopromote nila yung motorsiklo, pinopromote nila yung produkto. Siguro yun ang kaibahan, kakaib-, yun ang ka-, yun ang kakaibahan sa akin or kakaiba sa akin kasi hindi naman ako sponsored nino man o hindi ako nabayaran para mag-promote ng kahit ano. So I can say whatever I wanna say. I can be as honest as I can be. But again, to be fair, um, ano naman yung nasa kabilang bakod? Now, number one, sa tingin ko, ang karamihan sa mga motorcycle reviews ay, um, sinisikap nila na umayon sa panlasa ng, ng masa, sa panlasa ng karamihan, para maraming manunood, para maraming views, maraming likes, maraming mag-i-interact. And sa tingin ko, yun ang nagiging, um, malaking bahagi ng pagre-review nila ng motor. Kaya nakafocus sila sa mga bagay na ano ba yung gusto ng karamihan. 'Di ba? Ang karamihan mahilig sa porma, ang karamihan mahilig sa mga accessories, ang karamihan mahilig sa mga, ah, style, mahilig sa mga different colors, colorways, yan, mga color schemes, mga graphics. And ang iba naman, mahilig sila sa yung tipong ano yung dating ng motor, ano yung, ano yung, um, tindig ng motor, Ah, mal- sala pala yung focus ko. <laughs> So ang iba, nakafocus lang talaga sa kung ano yung um, im- mag-impressions ng motor pag, na, pag pinakita mo in public. Kasi syempre, 'di ba? Uh, they are they are proud to display their big bikes in public kasi nga naman, 'di ba, pinaghirapan nila, pinag-ipunan nila, dream bikes nila. So they are proud to show it off to the world. And when you show it off to the world, talagang nakafocus ka sa itsura, sa aesthetics. And then another thing is, marami rin ang marami rin ang nahihilig halimbawa sa fuel consumption, um, sa cost of maintenance, halimbawa, sa ano ba yan, installment ba yan, pwede ba yan ng cash, um, matipid ba yan sa ano, I mean, actually sa tunay, <laughs> napaka-general ng gusto ng, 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 ng masa. Maporma ba yan? Maganda tunog? Mura? Madaling gamitin? Abot ko ba? Magaan? Pwedeng bilhan ng borloloy? And I think that's it. I honestly think that's it. Now, another aspect is yung, eto naman, to be fair, walang nakakapag-review ng motor based on like pure performance, because when you when you review a motorcycle based on performance, sa tingin ko ang talagang kailangan gawin dyan is you have to push the motorcycle to its limits. Kasi ito, uh, unawain niyo ako ha, if you say that a motorcycle has good handling, ibig sabihin yung kanyang grip performance, yung kanyang cornering performance, okay? Yun ang ibig sabihin ng handling. When you say that the bike has good handling, the tires have good grip, mahirap siyang paniwalaan kung nakikita mo na nagra-ride lang siya sa Quezon City Circle, sa <laughs> B G C, sa EDSA, sa N A I A X. Kasi you're not pushing the bike to its limits. Masasabi mo lang na ang motor ay may magandang handling at maganda yung grip ng gulong, maganda yung suspension dynamics, if you can push the bike to its limits, at pag nandun, nakita mo na yung limit ng motor, dun mo ngayon masasabi na, oh, okay nga siya. Kasi, let's say, one thousand c c motorcycle. Hmm. Itatest mo yung limits niya. Diba? E paano kung S- um, slow uh, slow speed or medium speed cornering, eh kumakawala na agad yung likod. So ibig sabihin, there's something wrong with maybe the suspension settings or with the grip of the rear tires or with the skill of the rider. So mahirap talagang um, mag-review ng performance for performance sake. Uh, another example is top speed. 'Di ba? Maraming nagre-review, maraming nagbibigay ng top speed. Naglalagay pa sila ng mga orasan sa display para sa acceleration, zero to sixty, zero to one hundred. Naglalagay pa sila ng camera para tutukan yung speedometer. But the thing is, you can never really know the top speed of a bike unless you have like an endless runway. Kasi para sa akin, para makuha mo ang top speed ng isang motor, you have to be on its top gear. Let's say five speed, so fifth gear. Kung six speed, so sixth gear. Kung, kung meron mang seven speed or eight speed, so na, basta't nandun ka sa dulong gear. And then the bike has to has to be bouncing off the red limiter. Ibig sabihin, yun na yung nasagad na natin yung motor. Nasagad na natin yung kanyang uh, transmission, nasa top gear na tayo. Tapos yung rev, yung R P M, nasagad na natin, nasa rev limiter na. Wala na. Wala nang ibibigay yung motor. Doon lang natin makukuha ang top speed ng isang motor. And you have to stay dun sa speed na yon for, let's say, more than ten seconds man lang. Grabe naman. Kung, kung naabot mo yung top speed ng motor mo, top gear, tapos a rev limiter, pero isang segundo mo lang nagawa, then sa tingin ko hilaw yun. Mas maganda kahit man lang more than five seconds man lang. Gaano ba katagal ang five seconds? thousand one, thousand two, thousand three, thousand four, thousand five. O malayo-layo na yun. Marami-rami ka na na-cover nun. Let's say the top speed of your bike is two hundred ninety-nine kilometers per hour on sixth gear. Then yeah, okay na yun. So, again, eh, mapapahaba yung nakita ko yung timer, magta ten minutes na tayo. So na, na na-realize ko na wala talagang, um, just to, just to sum it up yung sa performance side, wala talagang nakakapag-review ng performance ng isang motor dahil walang makapag-push ng limits of the motorcycle sa kahit anong scenario. Hindi mo yan magagawa sa EDSA, hindi mo yan magagawa sa Makati, hindi mo yan magagawa sa city riding, street riding, kahit sa twisty sa Marilaque, hindi mo yan magagawa. Dahil you are always Not on the limit of the motorcycle. Kahit pa sino dyan ang magsabi, kahit pa, kahit pa yung reviewer ng motor eh nangangarera, kapag yan ay ni-review sa city riding, street riding, hindi mo yan mapupush to its limits. Mapush mo yan to its limits, eh, you are putting your life and other lives at risk. Yun na lang yun. So siguro sa tingin ko, to be fair, dun sa mga nag-e-expect ng makamasang review, is talagang mahirap talagang mag-review ng motor about performance na papatok sa masa dahil wala naman talagang nakakasagad ng potensyal ng kahit anong motor pagdating sa city riding or street riding. So, naintindihan ko, naintindihan ko na kapag magre-review ka ng motor at ang habol mo ay makuha ang atensyon ng napakaraming tao, then you really have to give them what they want. You have to say what they want to hear. You have to show them what they want to see. Kasi pag nagpakita ka nga ng something na hindi naman sila interesado, then you're not gonna get the attention that you're looking for. And siguro, as a conclusion, para maisarado ko na rin tong video na to at saka yung naunang video dito, yung naglabas nga ako ng aking gigil at ako ay nagra-rant habang nagra-ride. As a conclusion siguro, I therefore conclude, <laughs> I therefore conclude na kakaiba nga akong mag-review ng motor. Because number one, I'm not I'm not actually looking for attention. I'm not looking for views. I'm not looking for likes. Ang goal ko is to share kung sino ako, kung ano ako, kung ano yung pag-iisip ko, kung ano yung mga pananaw ko. My goal is to take a part of myself, put it in a video, and post it on social media. Kung may manood, thank you. Kung may magkagusto dun sa ginawa ko, then thank you so much. Kung merong mag-dislike, then thank you so much more. Kung merong mang-bash, bah, eh, maraming, maraming, maraming salamat because I can learn from that. At kung meron mang maka-appreciate at magbigay ng good feedback, then I love you. I will marry you. <laughs> Kahit kasal na ako. Um, kung, kung, kung walang manood, which is yun yung lagi nangyayari, then fine, it's okay. Ah, hindi naman talaga walang nanonood kasi nandyan ang mami ko, nandyan ang asa, nandyan ang wife ko, mga pinsan ko, mga kapatid ko, yung dalawa kong anak. Yan. Tsaka meron naman akong mga friends na sabi ko, i-click nyo lang, thirty seconds lang, tapos panoorin nyo lang yung isang ad, tapos okay na. O sige, bayaran ko na lang kayo ng tig-isang daan. <laughs> <laughs> So I'm not getting paid. I'm the one paying para may man. <laughs> No, I'm just kidding. Um, I'm having a good day right now dito sa U P Diliman. I'm with my bike Octavia and nag-, nagpapahinga lang siya kasi nanggigil kanina. Tapos nagcha-charge lang ako ng action, ng aking mumurahing action camera. Nasaan ba yun? Ayun, yun, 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 nandun. That's my jacket, that's my helmet. That's it. This is me. This is my bike. This is, this is who we are. And um, I am really glad and thankful and grateful dun sa mga nakaka-appreciate. Kung, kung milyonaryo lang ako, siguro lahat ng subscribers ng Man Cannot Ride, binigyan ko na ng tig-isang motor. Kasi konti lang naman eh, nasa one thousand five hundred lang <laughs> naman eh. So, bigyan ko kayo ng tigigisang, ano, uh, tigigisang um, e-bike. O, pwede na yun, di ba? O, tig fifteen thousand. O, kung milyonaryo ako, kung bilyonaryo ako, why not? Now, doon naman sa mga uh, nagbibigay ng feedback, um, especially yung mga constructive feedback, constructive criticism, ang ibig sabihin nun yung mga nambabash. <laughs> Hindi na, joke, joke lang. Okay, again, I wanna clear that up. Doon sa mga nagbibigay ng constructive criticism and good feedback, I appreciate really. Uh, dahil malaking tulong yun para sa akin to know na, uy, oh, oh, tama nga naman. I, I can probably change something and improve on something and I can work on something better. Para naman kahit papaano yung mga manonood, they can find something useful sa mga videos ng Man Cannot Ride. Now, para naman dun sa mga talagang nambabash lang ng walang dah- ng walang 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 proof, walang pruweba, walang dahilan. Eh, alam mo yung nag-aangas lang at nantotroll lang sa sa social media and um, talagang wala lang, um, nagalit lang sila or sumama ang loob, then maraming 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 salamat pa rin kasi, well, number one is nanood ka ng, clinick mo yung video and that helps the channel. And number two is pinanood mo yung video kaya ka nagalit doon sa sinabi ko. So that's a view and that's <laughs> uh, that, that that's good for the metrics ng ng algorithm ng YouTube. So salamat. <laughs> So the more bashers, baka siguro pag mas marami pa akong bashers and haters, eh mas dadami pa ang subscribers at mas dadami ang views. Eh baka sakaling ano, kumita na ako dito sa mga pinaggagawa ko sa YouTube kasi right now wala akong kinikita dito kahit monetize yung channel. Wala akong natatanggap kasi hindi ko pa naabot yung threshold ng payment or something incentive. But anyway, I'll see you on another video dito sa Man Cannot Ride.